Kinsa may masaba sa kama, lalaki or babae?
Depende o kinsay mas lamian ninyong duha.
Yo, what's up mga boss? Welcome sa Dante Side. Naa ta diri karon sa may Gaston Park tungod kay mangita tag kinsay pwede nato ma-interview karon. Gibo kay diri tungod kay hapit naman ang Higalaay Festival pero dili na siya mao ang atong tuyo. Mangutana ta sa mga chikas diri kung kinsay mas saba, ang lalaki or babae. So salamat inyo sa Scrapes and Tricks ako ang t-shirt. So na nako nakita. Let's go! Si Gigi og si si April.
April.
So na pangutana siya kinsa may masaba sa kama, lalaki or babae?
Depende o kinsay mas lamian ninyong duha.
Kung kinsay lamian may masaba.
Oo.
Ikaw, Je.
Depende, depende pod or ma- ako ba'y mas satisfied or siya?
Tinuod ang ingon nila nga basta daw paspasan kay mosaba daw.
Ambot. Oo.
Nakatristing na nga gid paspasan ka.
Katisting na. Katisting na sad nindot. Kanang satisfied kaayo.
Sa paspasan.
Oo.
Lami gyud kayo siya.
Lami jud.
Alright.
Pero lami, labi nagnana sa nasa exciting part. Nasa hapit na gyud, lami jud na. Pareha raman. Labi nagnana sa kuan. <laughs> Katong hapit na.
Hi ma'am. Kamusta man?
Hello?
Kasi pangalan nimo?
Okay ra. Ah, ako diay si Micaela Esawa.
Okay, so imo tong partner, di ba?
Yes.
Okay, so naa koy pangutana sa imo ha.
Yes.
Um, kinsa may masaba sa bed, ang lalaki or babae?
Alam mo na ko kabalo kay ako ko pero feel nako kay I don't know. <laughs> Siguro lalaki.
Ngano ngano lalaki?
Ha? Ambot lang siguro kay ang lalaki kay sila man gud magdala. <laughs> Wa, sorry kaayo.
So, masaba ang lalaki sa bed.
Yes.
Ingon sila kay masabaan daw kuno ang babae.
Hala, wa ko kabalo. Pero feel siguro basin pod depende siguro sa couple, depende pod sa the way nga mag ano sila mag you know, enter.
Tinuod na ingon nila nga basta kuno musaba paspasan.
<laughs> Ambot lang. <laughs> Siguro. Siguro feeling nako masaba siguro ang babae. <laughs>
Hi ma'am.
Ay, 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 okay ra kaayo.
Kamusta man? Unsa pangalan nimo?
Ay, Angel, sir.
Atubang ako ayaw kog talikdi.
Ay,
Okay, pangutana sa imo ha. Kinsa may mas saba sa bed, ang lalaki or babae?
ay ko ko karelate na pangutana ay, bay, pero ang babae daw.
Unsa hinungdan nganong saba ang babae sa bed?
Gilukan, gilukanon man gud ko. <laughs>
Basta gilok na masaba gyud na siya.
Pamusagat man ko pag gilukan.
Samot samot tagpaspasan.
Ambot lang.
Pero wala pa kay gipaspasan sukad.
Wa pa gyud bay.
Wala, wala pa ka try. Mo try, mo try pa.
Wala sa Ambot lang.